Ah, uh, let's go. Uh, dumating na po yung payments natin galing YouTube. At pupunta tayo ngayon. Ewan ko lang kung mayroon. Sana mayroon. Let's go! Punta na tayo dahil masaya tayo mga katambay. Let's go! Shout out guys. Ayun, papunta tayo ng bangko. Ayun, sana mayroon. Ayun guys, uh, nandito tayo sa bangko. Dahil umabot na yung umabot na. Dumating na yung ano natin. Ah, uh, sahod sa YouTube channel. Medyo okay-okay yung makukuha natin. Medyo okay. Tara, kunin na natin kung magkano lahat. Alam ko, malaki-laki. First time makasahod. First time makasahod. Kaya yun, masaya tayo ngayon. Nakasahod tayo sa YouTube. First time natin makasahod sa YouTube. Kaya natin kung magkano. Shout out pala dyan sa mga ating viewers. Makasahod na tayo. Makasahod na. Oo. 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 Oo.
Wow!
<laughs> Ah, di ba?
Sana all!
<laughs> Yes, transaction. Dito natin lahat, baka mawala pa. Pag-post magkano to? twenty twenty lang?
Ano yung card? Anong card? B P I?
K P I? Ang thirty.
twenty lang. Kung naka-adjust ka na sa online banking, pwedeng twenty twenty.
twenty lang, no? Ah, okay.
twenty A D lang yan, regular.
Sahod! First time! <laughs> O, di ba? Legit pala, legit pala yung ano. Totoo pala yung YouTube. O, di ba? Ba't na lumabas? Ba't na lumabas? Oh, ha? Oh, ha? Oh. Ha? Legit pala, legit, legit. Legit yung YouTube. Oh. Oh. Withdraw pa tayo, withdraw pa. Gano'n pa ba yun?
twenty twenty lang daw, hindi pwede na marami yan. Nakakuha tayo ng mahigit kumulang.
Regular, twenty boss.
Ha?
Regular, twenty lang yan.
Ah, hindi na pwede siya.
Hindi na. Pag may online banking ka, pwede mong i-adjust hanggang one hundred.
Ah, ganun?
Oo.
Paano to?
Wala, wala lalabas yan kasi maximum limit na.
Ay, di twenty na.
Daily limit a day, twenty thousand.
Ay, twenty lang.
Oo, bukas ulit.
Bukas naman ulit.
Pero pag may online banking ka, pwede yan, sir.
Ba't ganito kulay? <laughs> Ay. Ay, sahod YouTube, first time. First time makasahod sa YouTube. Subscribe nyo na, JayR Watawat. Let's go. Hanggang ano lang daw, twenty. Alright, nandito tayo sa bahay at at least nakuha natin yung pera natin sa YouTube. Salamat at sa, sa may kapal natin, Panginoon, nakasahod na tayong ganito. At saka ngayon, nagbigay na tayo sa mga dapat bigyan. Una natin yung ano natin, yung mga magulang, siyempre. One, two, one, two, three, four, five. Ayan.
Thank you, Lord.
Ayan. Yan ang katas ng ating YouTube. Binigyan.
Papasis, papaisnak ako sa mga bata sa church.
Ayun. Siyempre, ayun. Mayroon pa may iba sa ating, ano, yung anak ko dyan, labas na. <laughs> Para din sa ito.
Sa church, mga bata to.
Let's go.
Magpapaano ko. Kasi,
Ano, sa, ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
thank you. Una sa lahat, thank God. At saka ito ay mayroon dadatingan ito kasi ano ako ng Panginoon. Ah, may ministry ako, mga bata. Ipa, paiisnakin ko sila sa linggo. Linggo kasi ako ang nagtuturo sa mga bata.
Ayan. Halika, dito, dito yung isang pangmatanda. Siyempre, bigyan natin na, bigyan rin natin. Pero huwag na masyadong malaki, ano, kasi baka alam na gamitin yun.
Bigyan natin siya. One. Dalawang daan lang. <laughs> Wala naman siyang ginagawa eh. <laughs> Oh, oh, oh.
Sabi,
Ano masasabi mo? Halika, halika, halika. Ano masasabi mo? Sa YouTube na nakasahod na ako.
wala akong magagawa.
Oh, wala.